Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Busy ang araw na ito para sa mga Aries at ngayong araw, kailangan maging polite at maging humble sa araw na ito. Maraming mga oportunidad na para sa iyo at maaari rin na ngayong araw, ma-attract mo ang mga positibong bagay na para sa iyo. Kailangan lang ang pasensya dahil ang dami-daming magugulo ngayong araw. Marami ring mga tao ngayon ang disturbo sa iyong mga gawain. At para naman sa iyong kalusugan, sa araw na ito meron kang mga kaibigan na mga arugante na maaari makaapekto sa iyong pag-iisip, sa iyong mental health. Kaya piliin ng ayos ang mga kaibigan na hindi masyadong sobra ang pag-criticize sa iyo dahil sa araw na ito makakaapekto ito sa iyong mood. At ngayong araw rin, piliin ang iyong sarili. Mag-ingat sa mga kaibigan na ilagay ka sa alanganin. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, marami kang mga bagong kakilala sa araw na ito at mas maunawaan mo ngayon ng mas malalim ang kahulugan ng pag-ibig at ito ang magbibigay sa iyo ng karagdagang lakas dahil sa araw na ito, mas makilala mo kung ano talaga ang iyong gusto sa isang relasyon, makilala mo kung sino ang mga kaibigan at kung sino rin ang mga plastic. At ngayong araw, mas magaling kang mag-judge ngayon sa kung ano ang mga katangian ng ibang tao. Para naman sa iyong career at sa pera, medyo tight ang pera ngayong araw. Maaari na mahirapan ka sa pag-budget at mga kailangan mong gawin at kailangan kontrolin rin ang iyong mga gastos. Siguraduhin na hindi nauuna ang mga utang dahil maaaring magdulot ito ng problema sa pera. At ngayong araw, maaari na maghanap ang mga Aries ngayon ng mga oportunidad para magkaroon ng karagdagang income. At kailangan lang maging maingat sa araw na ito dahil marami ring manloloko pagdating sa issue ng pera. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay four, six, nine, fifteen, twenty-eight, thirty-nine.
Maraming hadlang sa mga gagawin ng mga Taurus sa araw na ito at kailangan ng pasensya, lalong-lalo pagdating sa iyong mga partnerships. Malakas ang challenge sa araw na ito at mas intense ang pag-ibig ngayong araw. At sa araw na ito, mas magaling ang mga Taurus na mag-persuade ng ibang tao, magkumbinsi kung ano ang kanilang mga gusto at paniwalaan naman sila ng ibang tao. At sa araw na ito, magaling rin kayo na tanggapin ang mga oportunidad na nasa inyong harapan. Ngayong araw, malakas ang epekto ng Mercury at Neptune ngayon. Kaya sa araw na ito, ang mga Taurus ay mahilig rin sa mystery. Naiintriga kayo sa kung ano ang mga nakatagong kwento. At ngayong araw, kailangan lang na mag-ingat sa iyong mga kompromiso sa ibang tao. Siguraduhin na hindi ka mapahamak para magkaroon ka rin ng peace of mind. Maganda naman ang iyong mga ideya sa araw na ito, kaya lamang nakakalito ang ibang sitwasyon, kaya kailangang mag-focus sa iyong mga gawain. At sa araw na ito, Taurus, ang iyong kalusugan ngayon kailangan na mag-ingat dahil sa araw na ito, mas prone ka ngayon na magkasakit. Bantayan ang iyong mga kinakain at ang iyong mga iniinom. At para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa at tiwala sa iyong mga minamahal at lalo-lalo na sa iyong pamilya. Ngayong araw rin ay happy ang puso ng mga Taurus. Maaari na merong mga paglabas at pagbanding kasama ang iyong mga minamahal. At para naman sa iyong career ngayong araw at sa pera, mag-ingat sa mga investment ngayon. Siguraduhin na alam mo kung ano ang iyong mga pinapasukan, ang mga bagay na iyong ginagastusan, dahil maaari na magka-problema ka ngayon pagdating sa mga nasayang na oportunidad. At siguraduhin na ang iyong mga pinapasukan ay gusto mo talaga at hindi ka lang natutulak ng ibang tao dahil sa pressure. Ngayong araw, Taurus, maganda naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera naman ngayong araw ay kailangan ring bantayan dahil napakababa pa rin, napakabagal ng pasok. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, twenty-eight, thirty-one, thirty-five at forty-one. Maganda naman ang mga prinsipyo ng mga Gemini sa araw na ito. Marami kang mga katanungan sa iyong sarili at sa iyong mga nakaraang desisyon. Pero sa araw na ito, sinusuportahan ka pa rin ng iyong mga kaibigan at ng iyong kapartner. At sa araw na ito, maaari na magkaroon ka ng mga adjustment, lalong-lalo pagdating sa iyong mga estratehiya. Para sa iyong kalusugan ngayong araw, mag-ingat sa iyong oras. Kailangan balansehin ang oras mo sa pahinga at oras mo sa trabaho. Kailangan rin na maghanap ng oras at panahon kung saan ikaw ay makapag-relax dahil nakakaapekto ang iyong anxiety sa iyong kalusugan. Ang dami-dami mo kasing iniisip. Kailangan na mag-relax ka lang at huwag magpadala sa iyong mga pangamba at takot. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, marami ang magkagusto sa mga Gemini ngayong araw dahil sa araw na ito, mas Magiging kaakit-akit ang mga Gemini dahil malakas ang suportang makukuha mo sa enerhiya ng araw. At sa araw na ito rin, maraming ma-impress sa iyong mga gawain. At ngayong araw, para naman sa iyong career at sa pera, ikaw ay nagkakaroon ng mga magagandang oportunidad ngayon sa trabaho. Kaya bantayan ang mga lumalapit sa iyo na tsansa. At ngayong araw rin, merong mga Gemini na maaring makahanap ngayon ng bagong tahanan at i-let go ang mga problema dati at magsimula ng bago ngayon. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay two, ten, fifteen, sixteen, thirty-four at forty-two. Masaya ang araw na ito para sa mga Cancer kasama ang mga kaibigan at mga kadugo mo, mga kapamilya. At sa araw na ito, mas maging sociable ka, maaari na meron mga upcoming na parties, at maaari sa araw na ito ay magkaroon rin ng konting issue pagdating sa pera. At para sa iyong kalusugan ngayong araw, kailangan mong magpahinga at mag-relax, i-pamper ang iyong sarili, at sa araw na ito, siguraduhin na ikaw ay nakapagpahinga ng ayos. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, maaari na ikaw ay makatanggap ngayon ng magandang advice galing sa iyong kapartner. Maaari na sa araw na ito, ang advice ng iyong kapartner o kaya kaibigan ay hindi mo masyadong magugustuhan. Pero napakaganda ng napakalakas ng importansya nito sa iyo dahil ito ay may kinalaman sa pera, sa iyong career at sa pamilya. Kaya huwag masyadong maging defensive sa araw na ito, Gemini. Kailangan pakinggan mo rin kung ano ang mga advice ng ibang tao. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, mag-ingat sa iyong trabahuan dahil maraming competition ngayon at medyo maiinit ang mga competition mo, mga tao na nakikipagkompetensya sa iyo. Maaari na makaapekto ito sa iyong confidence. Kaya ngayong araw, piliin ang ayos ang iyong mga pananalita, maging polite pa rin kahit na medyo galit ka na. Kailangan mo pa rin maging professional pagdating sa trabaho. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay nine, nineteen, twenty-two, thirty-one, thirty-four, at forty. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Leo dahil ngayong araw, kahit na hindi ka masyadong makapag-decide kung ano ang iyong mga gusto, lalong-lalo na sa mga bagong proyekto, ay maakit mo pa rin ang swerte ngayon dahil magaganda ang iyong mga pananaw, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. At ang mga negatibong ideya mo naman na dulot ng ibang tao ay mamodify mo, maaari na ikaw ay magkaroon ng pagbabago ng iyong pananaw. At maganda ang araw na ito dahil maayos ang iyong kalusugan ngayon At merong mga minor complaints sa merong mga Leo na nagkakaroon ng sakit ng ipin, lalong-lalo na pagdating sa hapon. At meron ring mga Leo na naghahanap ng mga home remedies. Kaya maganda pa rin ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, lalong-lalo na sa iyong kalusugan. Kailangan lang pag-ingatan ang mga matatamis na pagkain. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, huwag hayaan na ang katigasan ng iyong ulo ang magsimula ng gulo sa isang pagsasama. Kailangan makipagkompromiso, lalo na na karamihan sa mga kapartner ngayon ng mga Leo ay wala sa mood. Kaya kailangan habaan ang pasensya at maging flexible sa iyong mga plano para ma-improve ang iyong romantic life. At maaari rin na pagdating sa bandang hapon, merong mga dating relasyon na medyo nananamlay na, namamatay na, ang maaring mabuhay ulit dahil maging maayos ang pag-uusap. Para naman sa iyong career at sa pera, medyo challenging ang araw na ito para sa mga Leo. Kailangan na pag-ingatan ang mga hadlang sa inyong trabaho at kailangan rin bantayan ang iyong mood. At siguraduhin na relax ka kahit na pressure na pressure ka na at nararamdaman mo na ang init ng iyong trabaho, ay kailangan mo pa rin na mag-relax at maging kalmado para makapag-decide ka pa rin ng ayos. Sa pera naman, umiwas muna sa iyong investment dahil hindi maganda ang araw na ito para mag-invest ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, thirteen, sixteen, twenty-seven, thirty-eight, at forty-two. Medyo hectic ang mga schedule ng mga Virgo nitong mga nakaraang araw, kaya ang araw na ito ay maganda para i-organize ang iyong tahanan, ang iyong mga plano sa buhay at makapag-relax. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng malakas na kontrol sa iyong sarili. Ngayong araw para sa iyong kalusugan, bantayan dahil mayroong mga minor ailments sa araw na ito. Maaari na ikaw ay magkasakit ng likod o kaya meron kang karamdaman sa iyong pangangatawan, kaya agapan ito agad-agad sa pamamagitan ng mga gamot na pwede mong gawin sa tahanan. At sa araw na ito, kailangan din bantayan ang iyong diet. At para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, Virgo, ngayon ay magandang araw para makipag-usap ng ayos sa iyong pag-ibig, lalong-lalo na sa iyong mahal sa buhay na medyo merong mga pagtatampo sa iyo. At kailangan rin na alagaan mo ang iyong mga pananaw para sa isang relasyon na hindi ka abusuhin ng ibang tao at hindi ka rin nagbibigay ng mga sama ng loob sa ibang tao. Para naman sa iyong career at pera ngayong araw, steady lang ang takbo ng iyong career at ang pera naman ay hindi masyadong nag-e-improve kaya kailangan balansehin ang iyong gagawin. Siguraduhin na ikaw ay produktibo sa iyong trabaho at maayos rin ang iyong pag-budget sa pera. Sa araw na ito, magiging mas maganda ang tulong na makukuha mo galing sa iyong mga kasamahan sa trabaho. Walang masyadong drama ngayong araw, kaya i-enjoy mo ang araw na ito. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay ten, seventeen, eighteen, twenty-six, thirty, at forty-four. Ang araw na ito para sa mga Libra. Ngayong araw, maganda ang iyong focus pagdating sa iyong kalusugan. At ngayong araw, meron mga misunderstanding ngayon sa isang kaibigan. At ito ay magsimula ng dahil sa issue ng pera, kaya bantayan ang mga ito. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, umiwas sa mga lugar kung saan pwede kang magkaroon ng allergies. Bantayan ang iyong kalusugan ngayon at siguraduhin rin na ikaw ay nakakakuha ng sapat na pahinga, lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, malakas ang daloy ng enerhiya ng pag-ibig ngayon. Mas romantic ang mga Libra sa araw na ito at mas in demand rin kayo. Maraming mga tao ang gustong kasama kayo, kausap kayo dahil magaganda ang inyong mga pananaw ngayon at very articulate ang mga Libra sa araw na ito. Mas passionate rin kayo sa araw na ito. Pinapakita ninyo ang inyong pagmamahal sa ibang tao at ang inyong concern. At para naman sa iyong career ngayong araw, medyo hectic at maraming mga direksyon na hihila sa inyo, pero ngayong araw makafocus ka sa personal development at mapansin mo kung ano ang iyong mga lakas at ang iyong mga kahinaan. At sa araw na ito, kailangan rin bantayan, Libra, ang iyong mga gastos, lalo pa na medyo mahina pa rin ang pasok ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
Ang iyong lucky color ay black.
At ang lucky numbers mo ay four, twelve, nineteen, twenty-one, thirty-six, at forty-one. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil ngayong araw, ang mga Scorpio ay lumalabas sa kanilang comfort zone. Nagiging palaban kayo at nagkakaroon rin kayo ng independence. At sa unang bahagi ng araw, medyo nakakatakot dahil malakas ang kagustuhan mo na i-prove ang iyong mga paniniwala, pero pagdating sa bandang hapon, ikaw naman ay magtagumpay. At para sa iyong kalusugan ngayong araw, bigyan ng sapat na oras at panahon para ipamper ang iyong sarili at protektahan sa sakit. Ngayong araw, maging maingat sa iyong mga kinakain dahil mas prone ka sa araw na ito na magkaroon ng sakit ng tiyan.
Kaya anuman ang mga karamdaman ngayon ay kailangan agapan ito agad-agad para hindi magkaroon ng mga komplikasyon sa future. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, marami kang makukuhang impormasyon sa araw na ito kung saan mas lalo mong maunawaan ang iyong kapartner at ang mga tao na iyong minamahal. At medyo nakakalito ang mga signal ngayon ng ibang tao, kaya kailangan maging maingat ngayon sa iyong mga desisyon at sa iyong mga pananalita. Para naman sa iyong career ngayong araw, mag-ingat sa trabahuan dahil sa araw na ito, merong mga boundaries na maaring itulak ng ibang tao at magkaroon ng problema sa privacy. Kaya merong mga sikreto na maaring mabunyag sa araw na ito. Kaya kung merong mga chismis-chismis, mga kwento-kwento sa trabahuan, huwag sumali sa gulo at umiwas sa mga drama ng buhay, lalong-lalo na pagdating sa trabahuan. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay three, nineteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-five at forty. Malakas ang paniniwala ng mga Sagittarius sa araw na ito. Nagiging mas spiritual kayo ngayong araw at nagkakaroon kayo ng malalim na pag-unawa sa mga problema. Ngayong araw, ang mga Sagittarius ay mas generous. Mapagbigay kayo sa ibang tao at kayo rin ay nagbibigay ng inyong kalinga at pagmamahal kung hindi man pera. At para sa iyong kalusugan ngayong araw, mas active ang iyong utak ngayong araw. Punong-puno ka ng ideya at mga inspirasyon at magaganda rin ang iyong mga plano. Ang problema lamang ay dahil sa sobrang pag-iisip ng mga Sagittarius, paminsan-minsan na-overwhelm kayo at nakakaroon kayo ng anxiety, kaya bantayan ang mga ito. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, ang iyong kapartner ay magiging helpful sa araw na ito para sa iyo. Mas maging practical ang mga Sagittarius pagdating sa issue ng pag-ibig at ngayong araw rin, mas inuuna ninyo kung ano ang inyong mga paniniwala, kung ano ang sa tingin ng iyong utak ay tama at hindi ninyo masyadong sinusunod ngayon ang inyong mga emosyon. Magiging mas objective kayo. Para naman sa iyong career at pera ngayong araw, mag-ingat dahil meron mga problema ngayon sa trabahuan, lalong-lalo na ang mga professional life ng iyong mga kasama, mga sikreto na bigla-biglang lilitaw sa araw na ito, kaya maging maingat, umiwas sa gulo, umiwas sa chismis ngayong araw para walang problema para sa iyo. Focus ka lang sa iyong mga trabaho at sa iyong mga responsibilidad. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay five, nineteen, twenty-one, thirty-six, thirty-eight at forty-three.
Overwhelmed naman ang mga Capricorn sa araw na ito dahil sa dami-dami ng responsibilidad sa buhay. Ngayong araw, iwasan ang pag-complain at kumpletuhin mo na lang ang iyong trabaho. At sa araw na ito rin, makakatulong sa iyo na mas maging pasensyoso. Maraming mga tao ngayon ang disturbo, sakit sa ulo. Pero sa araw na ito, kailangan maging matatag para sa iyong mga pangarap. Ang passion ng mga Capricorn sa araw na ito ay mataas. Kaya ngayong araw, maganda rin ang iyong pag-focus sa iyong kalusugan ngayon dahil mas binibigyan mo rin ng panahon ang iyong sarili. At sa araw na ito, iwasan ang mental stress. Hayaan mo na kung ano man ang mga problema ng ibang tao at huwag masyadong damdamin ang mga problema para hindi ka mabigatan at i-enjoy mo lang ang iyong araw. Ang pag-ibig sa araw na ito ay positibo para sa iyo. Kailangan lang huwag masyadong i-push ang iyong kapartner dahil nape-pressure ang iyong mga kasamahan sa tahanan. At sa araw na ito, i-enjoy nyo lang ang inyong oras at panahon at tulungan ang sarili na mapagaan ang araw na ito para walang problema. Para naman sa iyong career at sa pera, pag-ingatan ang pera dahil napakababa ng pasok nito at siguraduhin na kung ikaw ay bibili ng isang bagay ay magkaroon ka ng mga second opinion galing sa mga tao na alam kung ano ang halaga ng iyong mga binibili. At sa araw na ito rin, kailangang bantayan ang iyong mga gastos. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay eight, thirteen, nineteen, twenty-two, thirty-eight at forty. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Aquarius dahil ang mga Aquarius ngayong araw ay nagkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Marami mang mga hadlang sa iyong mga pangarap, punong-puno ka naman ng determinasyon sa araw na ito at mapapansin ito sa iyong mga komunikasyon at pakikipag-usap sa ibang tao. Maganda rin ang araw na ito pagdating sa iyong kalusugan dahil ngayong araw, ikaw ay nagbibigay ng karagdagang pansin sa iyong diet at sa iyong ehersisyo. Maganda rin ang araw na ito dahil relax ka lang at tinutulungan mo ang iyong sarili na i-handle ng ayos ang mga problema. Para sa iyong pag-ibig ngayong araw, ikaw ay nakakakita ng malakihang picture ngayon sa kung ano ang gusto mo sa iyong buhay. Kaya sa araw na ito, maaari na ang mga Aquarius ngayong araw ay maglilinis sa kanilang mga relasyon. Merong mga relasyon ngayon na tatalikuran, merong mga relasyon na aayusin at ang iba naman ay nagmumuni-muni kung ano ang gusto sa isang pagsasama. Ngayong araw, Aquarius, para naman sa iyong career at sa pera, Magiging hinog ang iyong mga ginagawa para sa iyong trabaho. Kaya magkakaroon ito ng bunga sa mga susunod na araw. Kaya ang mga Aquarius na parang pakiramdam nila ay na-stuck sila sa isang sitwasyon, huwag mawalan ng pag-asa dahil merong mga exciting opportunities na darating para sa inyo. Mabubuhay ulit ang inyong career, ang inyong trabaho, at siguraduhin lang na hindi ka masyadong maapektuhan sa stress dahil nakakaapekto ito sa iyong kalusugan. At ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay one, seven, eighteen, twenty-one, twenty-three, thirty-seven at forty. Mag-ingat sa araw na ito, Pisces, dahil maraming tao ngayon ang hindi makaunawa sa iyo at maari na kung patulan mo ang mga taong ito, magsasayang ka lang ng iyong oras at enerhiya. Kaya ngayong araw, move on, maghanap ng mga tao na magbibigay sa iyo ng suporta at huwag masyadong magpaapekto sa mga tao na wala namang masyadong naitutulong sa iyo. Ngayong araw, ang iyong kalusugan ay medyo unpredictable. Medyo magkakaroon ka ng stress sa iyong pag-iisip dahil ang dami-dami mong iisipin ngayong araw, ang dami-dami mong kinukonsider. At para naman sa iyong kalusugan ngayon, relax ka lang, huwag kang masyadong magpadala sa mga stress ng buhay. At siguraduhin na makumpleto mo ang iyong mga kailangang tapusin. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, i-maintain ang positibong pananaw pagdating sa iyong relasyon. Merong mga Pisces na pakiramdam nila ay na-stuck sila sa isang relasyon o kaya ang kanilang kapartner ay hindi na nagbibigay ng kalinga. Pero huwag mawalan ng pag-asa dahil maaari na magbago ito. At sa araw na ito, i-maintain mo lang ang positibong pananaw, lalong-lalo na sa iyong mga relasyon, hindi lamang sa iyong kapartner, kundi pati na rin sa iyong mga relasyon sa iyong mga kaibigan. Maging humble at patuloy ka lang sa paggawa ng ayos ng iyong mga trabaho. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, fourteen, twenty-five, thirty-two, thirty-eight at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas.